Paana si Elsa, mapalit ba daw kag panit sa lamok?
At tuwar ko na si Elsa dito, anak. Ina nga ayang mga istorya ba pulos mga way klaro. At tuwa dito ka. Wa ni hinungdan niyang istorya.
Kanin na lang, Ate Dora, palitan ninyong liog sa manok.
Ate Elsa, ibaligya pag ni panit sa manok.
Tarungan na imong inistoryahan, Kuya Mark, di man maklaro.
Ingon ko ba, ang panit sa manok, ibaligya ito kang Ate Dora.
Sige, Kuya Mark, atuon na nako.
Pagdalipod, kay gabiin na.
Kung nagdali ka, Kuya Mark, ikaw lang adto.
Ah, ikaw ra kay gabiin na.
Sige, Kuya Mark, muadto na ko. Ingo man kayo ang balay nila Ate Dora. Tistingan lang daw na kog ato ilang balay daw bi, basin siya din ha ah. Daghan man diay tao sa ilahang balay, atuon dako be. Ate Dora, mayong gabi eh. Panayod si Elsa.
At tuwa daw, Ate Dora, ug sa tuyo ni Elsa kay naghugas pa ko diri sa pinggan.
Sige pa, atuon ako. Elsa, unsa di tuyo nimo ana si Papa? Ingon daw si Kuya Mark, mupalit ba daw mo og panit sa manok? Ha, unsa man na mo ng panit sa lamok? Di man gud panit sa lamok, panit sa manok ba? Ah, panit sa lamok ug aba? Asa di si Uncle Ate Dora kay bungol man gud kaayo ka? Basig ikaw ang gitubol, dili si Papa. Tuwaran gud si Uncle Ate Dora, basin mo palit siya og panit sa manok. Mao man kay Elsa, doon ako. Paana si Elsa, mapalit ba daw kag panit sa lamok?
Ah, naunsa man pud na si Elsa? Balikan daw to, Ate Dora. Ina nga naghugas pa ko diri sa pinggan. Ina nga usay tuyo gid niya kay kami na may istorya na niya.
Sige pa, akong balikon si Elsa pa. Unsa akong istorya ka, Elsa?
Ingna dito si Elsa nak na naghugas pa si Papa sa pinggan kay hugaw kayo ang pinggan.
Sige pa, doon ako. Sa ingon si Papa, unsa dili tuyo nimo? Bungol man gud ka, Ate Dora. Ingon si Kuya ba na mupalit ba daw mo og panit sa manok? Mao gani, Elsa, no, panit sa lamok. Asa day si Uncle Ate Dora kay kami magistorya? Naghugas si Papa siyang bugan kay hugaw ro kaayo. Wala makay klaro, Ate Dora oy, adtuwas og balik si Uncle kay kami magistorya. Kanin na lang, Ate Dora, palitan ninyong liog sa manok. Sige Elsa, tuna ko si Papa. Pa, mapalit ba niya kang liog sa lamok?
At tuwa ko na si Elsa dito, anak. Ina nga ayang mga istorya ba pulos mga way klaro. At tuwa dito ka. Wa ni hinungdan niyang istorya.
O sige pa, nako. Sa pila daw ka taro ang liyog sa lamok? Wakay klaro, Ate Dora, muuli na ko kay hinungdan. Sige, Elsa, ingnon nako si Papa na isa ra ka pinggan ang iyong gibaligya.